Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Pau. Samahan ninyo ako dito sa Landas ng Pag-asa. Confession, lumalaki na po ang ulo ko. Kapag madalas ka po kasing makita sa social media o sa stage, magkakaroon at magkakaroon ka talaga ng tinatawag na following. May mga pagkakataon na nasa mall po ako, may bigla na lang lalapit, may biglang magpapasalamat, babati, makikipagkamay. Minsan cringe-worthy moments pa nga na nagpapapicture pa sila. <laughs> Feeling sikat? May mga pagkakataon at aminado po ako dito, feeling celebrity na po ang inyong lingkod. Lumalaki na po ang ulo ko. Pero alam niyo po ba na hindi naman namin maaabot itong status na ito kung hindi dahil sa mga servants na naglilingkod sa likod ng kamera o manibela? <laughs> Sila yung mga taong tahimik na gumagawa, mga video editors, gumagawa ng schedule, doing coordinations, even flight bookings. Kahit yung ipag-drive ka man lang mula isang lugar papunta sa pupuntahan mo, ginagawa nila tong serbisyo. These are the unsung heroes of faith who make things possible. Sila yung mga Eileen, Camille, Love, Hope, Paula, Jen, Je, Noel, Mark, June, Mav, Nandi, Bel, Malin, Edwin, JJ, Aisel, Roel, Bernie, Emmy, Earl, Badong, Robbie, Will, Sarah, Bob, at marami pang iba na hindi halos nakikita sa at naririnig sa camera o sa stage, pero napakalaki ng impact nila sa paglago ng ating pananampalataya. Uulitin ko, they are the unsung heroes of faith who make things possible. Sila po yung binanggit ni Jesus sa mabuting balita sa araw na ito na mula sa panulat ni Mark 10:35-45. Sila yung mga tunay na leader na nagsisilbi sa iba. Ika nga sa verse 44. <laughs> Ikaw kapatid, gusto mo ba maging katulad nila? I bet you. Mas malakas po ang palakpak ng kalangitan sa kanila kapag sila ay pumapasok na sa pintuan ng langit kumpara sa inyong lingkod. <laughs> Dahil kanilang naisabuhay ang tawag upang makapagsilbi ng tapat kahit ito man ay maliit sa mata ng iba. Sila yung mga taong nagdarasal at nagsisilbi at naglilingkod sa likod ng kamera, maging sa likod ng manibela.
Amen. Kung kayo po ay na-bless nitong simpleng reflection na to, please like, share, subscribe, Landas ng Pag-asa at Pathways of Hope sa inyong social media accounts, Facebook, <laughs> Spotify, Instagram, and YouTube. <laughs> Muli, ako po si Pau, na naglalambing. Maging katulad ka ng mga taong nabanggit ko, unsung heroes of faith that make things possible. Do share this video. Tandaan natin ang mabuting balitang ibinahagi, pag-asang dulot sa nakararami. God bless. Have a wonderful week.